Okay? Para sa pag-usap natin ngayon, isipin mo muna ang isang imahe. Isang mahaba at palikulikong kalsada nasa gitna ng kabundukan. Tapos, napapalibutan ng mga puno na kulay taglagas.
Ah, magandang visualization yan.
Di ba? Ganyan kasi madalas ilarawan ang paglalakbay ng isang leader. Hindi laging tuwid, puno ng mga hamon, pero may patutunguhan.
May finish line. Exactly. At heto ang tanong para sa'yo. Paano kung ang totoong sukat na ng pamumuno ay hindi yung mga tagumpay na nakamit mo, kundi kung paano mo tinapos yung paglalakbay? Mabigat na tanong agad. Oo, at para tulungan tayong sagutin yan, ang material natin ngayon ay isang koleksyon ng mga tanong at practical exercises mula sa The Leadership Finish Line. Ang misyon natin, hamihin yung konsepto ng pagtatapos ng mahusay at kung paano ito sinisimulan ngayon, hindi sa dulo.
At dyan mismo nagiging critical ang usapan, no? Kasi ang legacy o pamana, hindi yan isang tropeo na inaabot mo sa dulo.
Hindi talaga. Isa itong anino na kasama mo sa bawat hakbang, nabubuo sa bawat desisyon, sa bawat gawin na pinipili mo araw-araw. At isa sa pinakamahalagang punto mula sa source material ay ito. Maraming leader ang galing magsimula. Oo, mahusay sa umpisa. Sa vision casting. Tama. Sa pagbuo ng team. Pero ang tunay na pagsubok, yung pinakamahirap na bahagi, ay ang manatiling tapat hanggang sa huli. Diyan marami ang bumibigay.
Sige, himayin natin yan. Magsimula tayo sa isang tanong mula sa Section 1 na talagang, alam mo yun, tumatak sa akin. Sabi rito, paano kung ang pinakadakila mong nagawa bilang leader ay hindi ang mga bagay na itinayo mo, kundi kung sino ka bilang tao?
Grabe, ang bigat niyan.
Biglang nalilipat yung focus, di ba? Mula sa achievements, papunta sa character. At para gawin tong mas personal, may exercise sa Chapter 2, ang Legacy Eulogy Writing.
Ah, ito yung medyo morbid pakinggan, pero napaka-effective. Oo, ang instruction, isipin mong may nagsusulat ng eulogy mo bilang leader ngayon, hindi sa hinaharap. At nung sinubukan ko to, ang unang pumasok sa isip ko, hindi yung mga projects. Ang pumasok sa isip ko, yung mga araw na pagod ako at kung paano ko kinausap yung team ko.
Doon mo mararamdaman yung konsepto ng unintentional legacy. Yung pamanahang nabubuo natin nang hindi natin namamalayan.
At yung eulogy exercise na yan, hindi siya para takutin ka. Isa siyang diagnostic tool.
Tama, parang x-ray.
Oo, isang x-ray para makita mo yung agwat, yung gap sa pagitan ng intended legacy mo, yung gusto mong iwan, at ng kasalukuyang realidad mo. At para mas maging malinaw pa, may isa pang exercise, ang legacy mapping, na hinahati ang legacy sa apat na teritoryo.
Okay, ano-ano yung apat na yon?
Una, relational. Kumusta ang epekto mo sa pamilya, kaibigan, katrabaho?
Pangalawa, organizational. Anong epekto mo sa kultura ng kumpanya? Pangatlo, spiritual, yung paglago mo sa pananampalataya. At pangapat, moral.
Moral, so naging matuwid ka ba?
Eksakto. At ang tanong para sa'yo na nakikinig, alin sa apat na yan ang parang may kumikislap na pulang ilaw? Alin ang kailangan ng pansin ngayon?
Yung apat na kategoryang yan, parang apat na gulong ng sasakyan, ano? Hindi pwedeng isa lang ang maayos.
Hindi talaga pwede.
Gaya nga ng sabi sa isang tula ni Chris R. Velasquez na kasama sa material natin, "Your legacy is not waiting at the end. Your legacy is what you are living right now." At kapag sinimulan mo ng seryosohin yan, doon napapasok yung mga practical na hamon.
Dito na yung exciting part. Oo, una diyan yung pagtitiis o endurance. May tanong sa section 3 na nagpapaisip sa akin, ano ang mas nakakaubos ng iyong lakas? Mga tao, bigat ng responsibilidad, o bilis ng takbo ng trabaho? People, pressure, or pace? Classic yan.
Di ba? Akala ko nung una, pressure. Pero nung inisip kong mabuti, pace pala. Yung feeling na parang walang preno. At yung sagot mo raw dito, nagpapakita ng internal operating system mo.
Ah, kung saan ka pinakamahina.
Oo, kung saan ka unang bibigay.
At yung pag-alam sa sagot ay simula pa lang. May kasunod yan, yung endurance autobiography exercise. Hinihikayat ka nitong balikan yung isang napakahirap na sitwasyon sa buhay mo na nalagpasan mo.
Okay, pero hindi lang para magre-reminisce.
Hindi. Ang layunin ay i-dissect yung karanasan na yon. Ano ba talaga ang nagpatatag sa'yo noon? Suporta ba ng kaibigan? Pananampalataya? O tibay lang ng loob? Kung ano man yon, yon ang endurance muscle mo na kailangan mong palakasin ulit.
Gets, kasi kung hindi mo aalagaan yan.
Diyan na papasok yung mas malaking panganib. Kasi kapag pagod ka na, ubos ng lakas mo, bumababa ang depensa mo. At ang kasunod na inaatake ay ang iyong integridad.
Yan ang perpektong koneksyon. Kasi kapag pagod ka, mas madaling sabihin yung okay na yan. Dito ipinakilala sa Section 4 ang konsepto ng hidden fault lines.
Parang mga bitak sa pader.
Oo, parang ganun. Mga asal o gawi na tila hindi naman masama sana yon. Isang maliit na white lie, isang shortcut sa proseso. Akala natin, walang epekto. Pero para daw itong maliliit na bitak sa pundasyon,
Hindi mo makikita?
hindi mo makita, pero pag dumating yung lindol, yung malaking krisis o tukso, doon guguho ang lahat.
Eksakto.
At ang tanong ng source, napakaprangka. Saan ka pinakamadaling matuksong magkompromiso? Sa pera ba?
Sa kapangyarihan? Sa recognition? O baka yung pagnanais lang na i-please ang lahat?
Pwede rin yun. Kailangan mong maging brutally honest sa sarili mo. Para maiwasan yan, may integrity rulebook exercise. Ang gagawin mo, bubuo ka ng sarili mong code of ethics. Ano ang iyong mga non-negotiables?
Yung mga bagay na kahit anong mangyari, hindi mo isusuko.
Tama. At sino ang accountability structures mo? Sino yung mga taong may permiso na sabihan ka pag lumilihis ka na? Ito yung guardrails mo, kumbaga.
At kapag matibay na yung mga guardrails mo.
Yung pundasyon, oo, yung pundasyon, doon ka palang handa para sa isa sa pinakamahalagang responsibilidad ng leader. Ang siguraduhin may kasama ka at may susunod sa'yo. Dito na tayo sa mentorship, pagtingin sa labas.
Oh.
Teka, may isang tanong dito sa section 5. Huminto talaga ako nung binabasa ko. Sabi rito, kung natapos ang pamumuno mo ngayon, sinong magpapatuloy ng iyong nasimulan? Wow! Ang dali sabihin, may kapalit na gaya.
Yun nga eh.
Pero ang tunay na tanong ay, may hinubog ka ba na kayang ituloy yung misyon, hindi lang yung trabaho? Malaking pagkakaiba yon.
Malaki.
At madalas hindi natin to nagagawa dahil sa mga bagay na hindi natin inaamin. Kaya may follow-up question ang source.
Ano yun?
Anong mga takot o insecurities ang humahadlang sa iyong ipasa? Ang otoridad, karunungan, o oportunidad sa mga umuusbong na leader? Baka takot kang magkamali sila.
O baka kung magiging tapat tayo, takot kang maging mas magaling sila sa'yo.
Ayan. O baka naman masyado kang abala sa sarili mong performance kaya wala ka ng oras. Ang tunay na legacy ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kataas umakyat, kundi sa kung gaano karami ang naitulak mong umakyat kasama mo. Pero alam mo, heto ang isang tanong na maaaring pumasok sa isip ng nakikinig. Paano ka magpapasa ng baton kung hindi mo alam kung saan pupunta ang takbuhan?
That's the perfect question.
Paano ka magme-mentor para sa kinabukasan kung ang pananaw mo ay hanggang sa susunod na quarter lang?
At diyan, nag-uugnay ang mentorship sa pagkakaroon ng pangmatagalang pananaw o vision na nasa Section 6.
Ikinukumpara rito yung pagkakaiba ng 5-year plan sa 50-year vision.
50 years. Ang haba nun.
Mahaba. Ang 5-year plan tungkol sa mga hakbang, ang 50-year vision tungkol sa destinasyon. Ang punto ay gamitin mo yung 50-year vision bilang filter sa mga desisyon mo ngayon.
Ah, okay. So, hindi mo kailangang iplano ang bawat detalye.
Hindi. Isipin mo lang, kung ang pananaw mo ay para sa susunod na 50 taon, anong mga desisyon ang agad na magbabago sa'yo ngayon?
Baka mas mag-invest ka sa relationships kesa sa short-term gains.
Ah, okay. A 50-year vision sounds inspiring. Pero para sa isang leader na araw-araw humarap sa mga problema, sales targets, operational issues, paano to ginagawang practical ng source?
Napakagandang tanong. Ginagawa itong practical sa isang simpleng tool, ang Legacy Alignment Worksheet.
Okay, paano yan?
Simple lang. Ilista mo yung top 10 activities mo sa isang linggo, mga meetings, paggawa ng reports. Tapos sa tabi ng bawat isa, markahan mo. Temporary impact ba to o long-term impact? Isang audit basically? Oo, isang brutally honest na audit ng oras at lakas mo. Baka magulat ka na 90% ng ginagawa mo ay para lang sa ngayon. Hindi ito para i-judge ka para lang magkaroon ka ng awareness.
Okay. So, kung ang legacy ay hindi tungkol sa posisyon o sahod, paano natin susukatin ang tagumpay? Ano yung scorecard na dapat nating tinitingnan?
Yan.
Dito ipinapakilala ng Section 9 ang konsepto ng Eternal Scorecard. May tatlong bagay lang daw na sinusukat dito. Una, spiritual impact. Pangalawa, character growth. At pangatlo, people development.
May mga tao bang lumago dahil sa'yo?
Oo, yun lang. Walang binanggit na revenue or promotions. At para gawing mas malinaw to, may matalinghagang ideya mula sa 1 Corinthians 3. Ikinukumpara ang ating mga gawa sa mga materyales. Ang tanong, alin sa mga gawa mo ang kahoy, hay at dayami, yung mga madaling masunog?
Talagang bato,
Na mananatili kahit dumaan sa apoy.
yun yung pag-invest sa tao, yung mga desisyon na may integridad.
Yun ang tunay na sukatan.
Ang problema, lahat ng ito, legacy, integrity, 50-year vision, malalaking konsepto. Paano mo to isasalin sa gagawin mo bukas ng umaga?
At gets yan ng source material, kaya ang daming actionable to-do list exercises.
Para hindi lang hanggang konsepto.
Oo, para isalin sa pang-araw-araw na gawi. Halimbawa, yung priority filter exercise. Bago ka mag-oo sa isang bagong task, may tatlong tanong ka muna.
Okay, ano yung una?
Nakahanay ba to sa misyon ko? Pangalawa, ano ang masamang epekto kung ipagpapaliban ko to? At pangatlo, pwede ba tong i-delegate?
Yung tatlong tanong na yan, parang ang bagal sa simula pero sa katagalan, yan ang magliligtas sa'yo.
Tama. Mula sa pagkalunod sa mga bagay na urgent pero hindi important.
At para sa mga gustong maging mas deliberate, meron ding 12-month Finish Well plan.
Isa itong framework para isalin ang lahat ng napag-usapan natin sa buwanan, lingguhan at araw-araw na gawain.
Kasi hindi ito mangyayari ng aksidente. Ang pagtatapos ng mahusay ay isang intentional na desisyon. Hindi siya isang malaking heroic na gawain sa dulo.
Resulta lang siya.
Oo, resulta ng libo-libong maliliit at tapat na desisyon sa araw-araw.
Sa huli, ang pag-iwan ng isang makabuluhang legacy ay hindi pala isang grand project. Ito yung kabuuan ng maliliit, madalas hindi napapansin, pero tapat na mga hakbang. Ang pagtatapos ng mahusay ay nagsisimula sa kung paano ka namumuno ngayon.
Ngayon talaga.
Kung babalikan natin yung imahe ng paliko-likong kalsada, bawat desisyon, bawat pagtitiis, bawat paggabay sa iba, lahat yan ay isang pagliko sa kalsada na unti-unting humuubog sa destinasyon mo.
Kaya para sa iyong pagninilay-nilay, iiwan namin sa iyo ang isang huling tanong mula sa Cross-Book Reflection Questions sa Source.
Okay, ano yon? Ito yung tipong tanong na dapat sagutin ng mag-isa. Sabi rito, anong hindi mo masabing takot ang posibleng mas humuhubog sa iyong pamumuno kesa sa tawag ng Diyos sa iyo? Wow! Ang takot ba na magkamali? Ang takot na hindi maging sapat? O yung takot na maiwanan? Isang malalim na tanong. At bilang pangwakas, isang paalala mula sa material. Magtiwala na ang bawat tapat na hakbang ay umaalingawngaw hanggang sa kawalang hanggan.